Kaibigan, pag-usapan po natin na five warning signs na kulang ka sa vitamin D. Alam mo, hindi natin pinapansin tong vitamin D. Uh, D as in dog, pero napakahalaga ng vitamin D. Nakita nila to. Vitamin D, kailangan ng katawan natin para sa calcium absorption, para tumigas ang buto. Diba? Kailangan ng buto. Vitamin D, kailangan ng immune system para hindi tamaan ng infeksyon kasama ang COVID. Kaya nga vitamin D ang binibigay sa gusto umiwas sa infection, di ba? Vitamin D, kailangan sa digestion, circulatory system, nervous system, connected din sa depression. Yan, okay? Merong test sa vitamin D, kaya lang medyo mahal eh. Ako hindi rin ako nagpapatest eh. Umiinom na lang ako ng vitamin D supplement. Anyway, ang normal levels ng vitamin D, twenty nanograms per milliliter. Pero chinecheck yan sa blood test. So, limang sintomas na posible. Posible lang naman na kulang ka sa vitamin D. Number one, laging pagod. Kung laging pagod, mahina katawan, inaantok sa umaga, parang walang lakas. Pag chinek nila yung vitamin D, nakita nila medyo mababa. At pag pinainom ng mga supplement o mga pagkain mataas sa vitamin D, gumaganda, lumalakas sila. So, fatigue o pagod ang number one warning sign. Number two warning sign, yung laging mahina ang buto. Yung minsan na-fracture, natumba, lalo na kung may edad. Kasi vitamin D, kailangan to sa calcium absorption, pampatigas ng buto. Bone health, para makaiwas sa osteoporosis, ayon to sa Mayo Clinic. May isang meta-analysis ang pag-aaral, pag kulang ka dito sa vitamin D three, itong D three, mas mabilis masira ang buto. At mas matigas ang buto ng taong, uh, mataas ang vitamin D levels. Okay? Mamaya tuturo ko kung papanong, ano yung, uh, simpleng paraan na tumaas ang vitamin D. Number three, ito immune system. Uh, low immunity, ito pinakamaganda, infection. Pag mababa ang vitamin D mo sa katawan, mabilis katamaan ng, kasama na to, kasama COVID, kasama, uh, trangkaso, upper respiratory tract infection, pati tuberculosis. Dati, nung wala pa tayong gamot sa tuberculosis, siguro mga eighty, eighty years ago, eh, ang binibigay sa mga may T B, vitamin D. O dog, vitamin D. O, isang pag-aaral din, meta-analysis, February twenty seventeen, basta mababa yung vitamin D, mas nagkaka-upper respiratory tract infection. At pag binigyan ng vitamin D, fifty percent less na nagkakasakit.
May isang pag-aaral sa COVID, bago pa lang to eh. Nung, nung bago pa lang ang COVID, October twenty twenty, Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism. Nakita nila na eighty-two percent ng na-ospital sa COVID, I think ito pa yung alpha strain eh. eighty-two percent na na-ospital, mababa sa vitamin D. Kaya inisip nila, kaya doon nauso yung vitamin D eh. Diba? Kaya lahat ng mga supplement ngayon, vitamin C, vitamin D, pati zinc. Yung tatlong, hindi naman proven, pero wala naman masama kung iinom tayo nito. Pampalakas ng katawan para sa lahat ng sakit. Number four, muscle pain. O, joint pain, muscle pain. Ito, marami namang dahilan ng muscle pain. Pero nakita nila yung mababa sa vitamin D, possible na ito rin yung isang ano. Medyo non-specific to eh. Di ba? Maraming cause na baka mahina lang, sakit ng muscle. Pero yung mababa sa vitamin D, nagkaka-muscle pain din. And number five, hair loss. Nalalagas ang buhok. Lalo sa kababaihan. Sa kabab- lalaki kasi pag na-hair loss dito kami, di ba, sa tabi. Sa babae, pag uh, nag, nahuhulog ang buhok, kadalasan manipis tsaka dito sa tuktok. Dito sa may, uh, dito sa may puyo, diyan na uh, nakakalbo ang babae, sa lalaki dito sa harap naman. Yun yung male pattern, female <laughs> pattern. So, hair loss. Natatawa ako kasi maraming mga fake na advertisement, ginagamit lahat yung mukha ko, mukha ni Doc Liza. Huwag po maniwala, wala po, wala pa ako na-advertise kahit isa. Kahit isa, wala pa. Oo, huwag kayo magpapaloko. Anyway, uh, hair loss, possible sign din, ha? So, maganda ma-check yung vitamin D kung talaga may problema kayo dito. Hair loss, muscle pain, lagi nagkakasakit, buto mahina, laging pagod. Meron pa ibang sakit na posibleng connected sa vitamin D, hindi pa klaro. Yung mga may depression, uh, ulyanin, dementia, makakalimutin, prostate cancer, at erectile dysfunction. Mahina ang manoy. So, pinapacheck ang vitamin D. Ngayon, ito na yung gusto nyo, home remedy. one, two, three, four. O, to. Apat na home remedies. Ito, madali lang to, ah. Ang number one, pinakamadali, eh, uminom ka na lang ng vitamin D supplement. Ako, binigyan ako nito. Ito, dito. Ito binigay sa akin, eh. Oh, any brand, ayoko mag-ano, hindi ako nag-advertise. Pero ito binigay sa akin, vitamin C, five hundred milligrams sodium ascorbate. Vitamin D three, cholecalciferol, two thousand I U. Mataas itong binigay sa akin, ah. Zinc citrate, fifteen milligrams. Tama lang itong zinc. So, yung vitamin D, iba-iba ang dosis.
Ah, merong six hundred I U, international may eight hundred. Actually, iniinom ko dati parang three hundred lang or four hundred. Ito binigay sa akin two thousand, medyo mataas. Pero yung iba, one thousand I U pwede na. O, wala namang masama dyan. So, pwede kayo mag-supplement kung feeling nyo, wala namang masama eh. Oo. Kung, ah, feeling nyo mahina kayo o takot tayo sa mga sakit dyan. Ako, iniinom ko na lang to. So, vitamin D supplement pwede. Kung wala kayong pera pang supplement, gusto natural, pwede rin. Number two tip is magpa-araw. Pwede magpa-araw sa umaga, sa hapon, wag lang tanghaling tapat, di ba? Ayaw mo naman masunog kasi sobrang araw, mangingitim ka, medyo kukulubot, pwede magka-skin cancer, although hindi man ganun kalakas ang skin cancer sa atin. Pero may tulong konti, kailangan balat eh. So minsan yung iba nagsa-sunbathing, di ba? Expose sila. <clears throat> Para maraming parts ng skin, ah, nakaaraw, hindi lang nangingitim. Pero yung nagpapaaraw, wag din masyado matagal. Umaga, hapon, fifteen to thirty minutes, pwede po yun. Nag-exercise, wala namang kaso. Ah, may konti lang, ah, tip sa nagpapaaraw. Ito, walang magagalit ha. Ang sabi dito, ayon sa pag-aaral, hindi ko naman to pag-aaral, yung taong ma-, medyo maitim, di ba? Kung medyo maitim ka daw, marami kang melanin eh. Marami kang melanin. Ito, research natin. Marami kang melanin. So, ibig sabihin, kahit nagpa-araw yung medyo maitim ng, ah, fifteen minutes, tapos yung medyo maputi fifteen minutes, yung mas maputing babae, nakuha na niya yung vitamin D niya. Pero yung medyo mas kayumanggi, kulang ka pa sa vitamin D kasi medyo nabablock eh. Nabablock nung melanin natin. So, mas matagal ka magpapaaraw. So, siguro yung sa mga sa Africa na mas maitim, mas matagal sila magpaaraw, baka one hour kailangan bago makuha yung vitamin D. Yun lang naman sinasabi. And mga mas matatanda, mas senior, mas matatanda, yung balat natin, kung mas matatanda, hindi na ganun kaganda, kalakas mag-absorb nitong, ah, pag-convert ng vitamin D. So, mas matanda, mas matagal din magpapaaraw. Kasi meron parang skin enzyme or cholesterol na nako-convert din, nagiging vitamin D. So, so yun ang natural way. Konting araw. Ha? Number three, pwede kunin ng vitamin D sa pagkain. Okay? Pinakagusto ninyo, egg yolk. Di ba? Egg yolk, ah, itlog. Kain, kainin nyo na lahat. Scrambled egg. Oo, sabi ko naman, pwede naman mag-itlog, one a day. O, so, pag isang itlog sa araw, di seven eggs in a week. Pwede yun, seven eggs in a week.
Uh, pati yung pula. Oh, actually, okay yung pula eh. Si Doc Lisa hindi kinakain yung pula. Taas kasi ng cholesterol niya. <clears throat> Ngayon, masama ba yung egg yolk, yung pula, yung masarap sa may cholesterol? Dati, medyo masama. Ngayon, parang okay naman. Para sa akin, wala namang kaso. I don't think it's, hindi na siya ganun ka-harmful eh. Wala namang masama eh. Diba? Lalo na kailangan mo yung vitamin D. Kainin mo na rin yung egg yolk. Diba? One a day lang naman. O kung kumain ka dalawang itlog ngayon, wag muna bukas. Skip muna, ha? May nagpadala sa akin ng video, <laughs> yung bata ba yon? Ewan ko ba, sa China ba yon? O sa Korea, kumain ng ilan? twenty eggs. Pakita ka daw kay Doc Willie, dalawampung itlog sa isang araw. Masama naman. Huwag naman twenty, isa, dalawa lang. Pwede rin vitamin D, fatty fish, isda, di ba? Pwedeng bangus, may pera, pwede salmon, pwede tuna, mackerel, sardines, basta isda. Marami ding vitamin D. Seafoods, meron din. Hipon, mahal ang hipon eh. Mushroom, ang mushroom mataas sa vitamin D. At number four, meron naman nabibili sa supermarket, merong mga pagkain na nilagyan na ng vitamin D yung, uh, yung pagkain. So, palagyan natin yung mga cereal, di ba? Yung mga cereal, nilalagyan ng vitamin D. O may mga juice, o ibang mga pagkain, hinahaluan ng vitamin D. Pwede na rin yon. Di ba yung mga cereal sa Amerika nilalagyan ng vitamin, ano ba? C, A, nahaluan nila. Okay po. So, yun po, supplement, araw, pagkain, yan, makakatulong. Sana po nakatulong itong mga video sa inyo. Ang dami niyong tinatanong, kaya lang, eh, mahaba tong video ko eh. Salamat po. Thank you po sa stars. Anong vitamin ang kailangan? Vitamin C, vitamin D, at zinc citrate. Hindi ko to ina-advertise ha. Binigay lang to sa akin. At hindi ko na lang papakita yung brand. Hindi ko papakita yung brand. Ay, baliktad naman eh. C, D, zinc. Binigay sa akin ng pinsan ko eh. Ah, <clears throat> saan makakuha ng Molnupiravir? Ah, sa Maynila, libre po. Pang, uh, pang uh, COVID. Nabasa ko eh. Oo. Sa Maynila, may Molnupiravir. Tsaka sa February ten, uh, darating na yung Bexovid na maganda. Okay? Blood pressure, gaano kataas? Pwede ba uminom ng vitamin D kung may kidney failure? I think pwede rin. Ah, kidney failure. Tanong niyo muna sa doctor niyo. Medyo ina-adjust ang medicine eh. Depende. Kung konting kidney failure, pwede. Pero minsan ina-adjust natin kung pang kidney failure. Okay? Sana po nakatulong tong video. Thank you so much. Uh, titingnan ko yung mga tanong nyo. Sasagutin pa natin yan isa-isa. Salamat po. Thank you.